Mapagpalang araw sa atin lahat, guys. It's Wing again. Kumusta po? Welcome sa ating channel. Ayan po. So dito tayo guys sa Bukidnon. Biyahe tayo ngayon guys sa Bukidnon, dito din sa Davao Region ito sakop guys. Dito banda kasi guys, nagtitripping tayo ng mga area rito. Sa may gusto lang po ha, sa mga gusto po ng lupa-lupa rito guys, sa may Bukidnon kasi nga maganda kasi ang lupa rito guys. So puntahan natin kay magtitripping kasi kami ngayon. So yan po guys, madalas akong gumagawa ng video dahil nga gusto ko kasi yung na-busy lang kasi guys. So yun guys, papunta na kami sa Bukidnon. Ayan. Sa Davao Region ito guys. Okay, so may ano kami dito guys, van, no? Marami kami guys, pero hindi akin itong van, no? Sa aming kasamahan, manager namin guys. Ayan, so nagbiyahe kami ngayon guys. So ito lang po ang gusto ko ngayon guys, maging ano na, mag-travel-travel na lang ako guys kasi nga sa nangyari sa buhay ko, ayan. So gusto ko nang, siyempre magkaedad na tayo, gusto ko na ba yung less problem na guys, wala na mga usapan, mga problema na iniisip. So ganun. Yun ang gusto ko ngayon guys. Medyo nakaluwag-luwag na kasi guys, ayan. So gusto ko na ngayon ano, kasi wala naman akong mga batang maliliit. So gusto ko na ngayon mag travel-travel na kung saan, ganun. So ito, sumama ako sa mga grupo na ito guys. Mga kaibigan ko rin yung isa, auntie ko. So yan guys, ay nakita nyo may mga pogs-pogs na or mga ulap-ulap. Ayan, kasi malapit na tayo sa Bukidnon. So malapit na tayo sa area kung saan doon ko muna kami hihinto para ano, para mag-lunch kami doon, no? At saka may mga area din doon. Ayan. So malapit, malapit na tayo guys sa Bukidnon, sa Davao. Ayan. At saka habang nagbabiyahe kami guys, ito oh. May nadaanan kaming ano, parang plantation, ano, ano siya, parang pinya guys, no? Yung sa Dole, yan, dito yan makikita yan guys. Yung matamis na pinya, yung malalaki, no? Dito yan guys sa Bukidnon. Malalamig kasi dito guys yung lugar. So malapit-lapit na din tayo guys sa, ayan, papasok na tayo kung saan tayo mag-stop over guys. Ayan, kasi dito tayo magla-lunch, no? Pakikita ko sa inyo yung mga area, mga lupa or mga lote na mangmumura talaga guys, no? Ayan, mapula ang lupa rito guys. May ano siya, portion na mapula yung lupa. So dito na tayo guys. Dito na tayo hinto habang hinihintay namin yung ibang kasamahan namin. Ayan po, may bahay dyan. Isa yan sa mga ano yan, magtutour guide sa atin dito. Ayan. Siyempre dito guys, eh, kasi bukid. So habang may magti-tripping dito guys, may mga nagtitinda ng mga katutubo ng iba't ibang gulay para pagbilhan sila, ganun, no? So yun kasi yung hanap-hanap buhay nila. Ayan. So dito na.
Habang naghihintay tayo sa iba namin kasamahan, so mapula ang lupa rito guys. Ayan, medyo maingay dito guys, ha, pasensya po. Ayan, so dito na guys, sa Bukidnon na guys, kasi ang gusto ko ngayon, guys, ay gusto ko na lang talaga mag-travel-travel, ganun. So ito guys, oh yun, oh, kinakaingin na may-ari na kasi yan. May mga may-ari na yan guys. Medyo guys, pasensya guys, may umiyak na bata, mga kapitbahay namin. So yan, sold out na po yan guys. 500 square meter po yan guys, is only 75,000. Oo, ganun po siya ka mura rito guys. No, magpupunta yung mga mayayaman dito para maka-invest sila guys. Gawin nilang rest house, gawin nilang ano, swimming pool, o mga ano, basta. So ito guys, ayan po ay ano, may backhoe din dyan kung gusto niyo ipapatag siya, pwede rin, ganun. So may nakaabang na backhoe yan. And then ito na ano, may kalsada din dyan sa baba. So hindi na problema kasi national road kasi yan guys, no. So walang problema. So yan guys, parang kinaingin dyan area na yan kasi sold out na yun, may may-ari na kasi, i-turn over na nila yan guys, no, sa mga nakabili. Ang nakabili dito yan, almost mga may pera, yung mga taga ibang lugar, malalayong lugar. Kasi ang Bukidnon kasi napakagandang lugar guys, no. Tayuan ng bahay bakasyonan, tayuan ng ano, yung bang resort, ganun. Ayan po, no. So dito kasi ito ay ano, 5,000 square meter guys, only 75 pesos guys, cash. Ayan. So mayroon pa namang titirang slot guys. Ayan po, walang problema sa kalsada kay meron siya, no? So yun. Sa mga gusto lang po ha, sa mga maghilig dyan, marami tayong mga area dito sa Bukidnon guys, sa Davao region. Oo. Ayan po guys, ay isa din sa mga kasamahan namin nakabili dito ay nagpa-farm siya. Ayan po ay taniman daw niya ng siling labuyo at saka nagagawa din siya parang swimming pool dyan sa baba, ganun. So yun, malaki kasi yung nabili niya. Gusto kasi niya na mag-farm. Lumipat talaga siya rito guys, imbis taga Davao City siya. So lumipat talaga siya dito sa bundok na to para magpa-farm kasi grabe ang farm dito guys sa Bukidnon. Siyempre dito guys ay may freelance tayo, no, pang ano, tanghalian. So dito may mga katutubo din nagbebenta ng saging. Ayan, marami si mga ano. Siyempre dito guys, katutubo rito guys, no. So yun, nagbebenta sila ng mga katutubo kasi every time na magti-tripping kami rito, nagbebenta sila ng mga iba't ibang halimbawa saging, kamote, mga produkto nila, no. So kawawa naman na kung hindi pagbilhan. So bilhan na lang natin. Yung saging na yun ay sobrang laki. Grabe, 30 pesos ang isang ganun. And then yun ba po, yun, nagsusurvey na sila ma'am doon kasi may nagbumili kasi, so i-turn over na. So i-locate na naman ulit.
Mag-locate.
Ayan, so mag-turn over na yan sila kasi babakura na yung nakabili. Yun. So ito yung mga kasama namin, yung aming manager. So legal po ito guys ha, sa mga naghahanap po ng area ng sa Bukidnon guys. Huwag kayo ano kasi mura lang po rito, no. So bibigyan po kayo ng certificate of land owner, ganun. So kulo ang tawag niyan dito kasi nandito tayo sa office of kanang tribal, no, Office of the Tribal. So ayan po guys, sa mga gusto po, ayan, PM lang po kayo sa mga gusto na po ng lote.